Yo, what's up mga kabuing, karon kay human naman ta namahaw aw. Ngita na punta man ni kay sikay na punta mga kabuing. Moadto dai mi karon sa payag sa akong ninang kay naa daw sila saging dito ba ibabaligya. Sakto pud timing kaayo nga hurot na pud ang among saging pangdangdang mga kabuing, mao atong adtuon mga kabuing. Kay maayo na lamang pud. Naa na pud tay paabuton ani piso mga kabuing. Amo lang motoron mga kabuing kay gamay ra man kuno sa kabulig ra man kuno to. Aw sakto ra to kaayo, igo ra to kaayo diri mga kabuing. Ay ay hapit yung mabilin ako cellphone mga kabuing, gani ikaw ra pud lagi videographer eh. Let's go mga kabuing, adto sa ta sa babaw kay palit. Uy, mapay pag nimuta pa man ni akong kauban oy. Nana? Kita ta. Ug abot na jud mi diri mga kabuing, duol ra man pod kay diri ra ni sa babaw sa amo mga kabuing. Pwede ra gud unta jud baktason ni mga kabuing pero kining kanahan lagi ta. Hmm. Unsay gamit aning atong inutang na motor mga kabuing di nato gamiton? <laughs> Liko ta balik three sixty diring dapita mga kabuing. Kay aron makaparking tagtarong kay abot na gyud mi mga kabuing. Ayaw magsamo kay mo entrada nas kabuing. Tadadada. Unsay baligya? Yan na. Ayo. <laughs> Her na mi, nana ko mama. <laughs> Good morning to you.
Di ara day na day.
Ah, di para di ah.
Tabunan ka aron away lamok, away lamok.
Wala. <laughs>
Away. Mandok, ma ang lamok, ang lamok, lamok. Suksukon mo.
Itabunan ko na para. Ayan, kuguno pa kayo.
Yay, yarang ko na kita.
Hmm.
No, ang ito dia.
Okay kayo.
Hmm. Ang kali Oh, ang kali timbangan ba day?
Dara ang inyong sako sa ano, manadante siya. Oh, mabisod nagbalik. Ah, kare.
Paliw ko dawan. Oh.
Ako na. Diara mga kabuing, ako nang itimbang mga kabuing. Barato ra ni ilang saging diri mga kabuing, pero dili lang ko magsaba kay special price man ako kay inanak man ko. Bitaw barato ra gyud ilang saging diri mga kabuing, kaso lang lagi kay ma kuan maato ba pamalit. Paunhanay ra gyud ni mga kabuing. Mao pud ni ang nakanindot sa magnegosyo ka og mga luto-luto mga kabuing og saging kay maka minus-minus man kag presyo diri, tapos maka ginansya-ginansya jud ka. Dara mga kabuing, nagbayaran na na sila. <laughs>
Salamat sa Ginoo tawo sa magrasya nga mga dawat mga tiguang. Madog doon ang magmanana mananom kay nan to'y mamo mo.
Oo, oy. Ngani mo ni ila diri kuan. Ako ni ninang dinhi.
Naon to na mo mga kasilingan diha. Nana po na nana po hing kuanday.
Ha. Nay ila balay sa dako ang balay sa ubos pero nganhi sila mas ganahan sila ngari kay presko man.
Na nana po hing nana po hing anak nga kana ba. Kay pangan anak puso nga kamay.
Oh.
Tungha mao po'y pag-anak.
Na sila sa ila farm. Taga sila buhion diri. Siyang siyang. Hmm.
Dan, kon budyuhan pa doon nagkukuling. Asa.
Nice kaya dire dapat tubig nila dire nga way wa- wala wala. Wala wala. O day daghang kupras oh na kupras. <laughs>
Kupas nga kuan man na kana ang mga turok pa dahil sa kay ila kong gikuan kay para ihading.
Hmm. Haling. Nindot roy haling na kay humot. Oh, nakaluto na sila pang paniudto na ni. Klaro kayo.
Di mo na ipan saging mo na dai pero dili na saging na kuan.
<laughs> Mm.
Kita sa ang saging.
<laughs> Oh, di na si Tisha. Hi Tess, kaway kaway Tess. <laughs> Hello. Namundok na siya ani kay tawag na diri ng upaw ba, mga upaw. Kay ulingon mo na, mahal mo ng uling.
Maupaw.
Kwarta oy.
Maupaw oray.
Kruk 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 kruk. Pati tubo.
Tagak sa kauban sa binuan, dahon na.
<laughs>
Bisig kauban na sila bulusig.
Ito ay palalabs. Padulong na dami uli mga kabuing, wala na mi kay magdugay nga to kay napamid ang buluhaton. Kana lang sa sa pagkakaron mga kabuing. Bye-bye. Katugon pa akong kauban oy.